Po tayo sa palugaw ni Senator Bong Go dito po sa NKTI. Ayan, habang malayo-layo pa ang ating number, kain muna tayo lugaw. <laughs> Ayan, ang dami namin, oh. Dito lang po ito sa NKTI. Ayan.
Libreng lugaw.
Oo, libreng lugaw. Kain muna tayong Oo, masarap ang libreng lugaw ni Senator Bong Go.
Sarap ng libreng lugaw.
Ayan po kami, pila-pila kami dito. Ayan. So, makatikiman lang ng lugaw. At ayan si Kuya, nakakuha na siya ng isa. Ayan po, libreng, ay sige, te. Libreng lugaw, dala-dalawa. Ayan o, maraming lugaw. Ayan, ang palibreng lugaw.
Walang problema po.
Isa lang. Isa lang atin.
Walang ano man po. Pwede pong dalawa.
Thank you po. Pwedeng dalawa?
Opo, pwede po.
Sino ba ang bibigyan ko? Sige, dalawa na lang kukunin ko.
Yan. Ingat lang po at mainit yung lugaw.
Thank you. Thank you so much. Thank you very much. Ayan, ang aming lugaw. So, balik na tayo dito. <laughs> Oo, di ba? Sino gusto? May dalawa akong kinuha.
Ano yan? Magkano yan doon?
Walang magkano. Libre lang yan kay Senator Bong Go. Kumuha ka na to. Kumuha ka na, ate. So, ano pwede dalawa? <laughs> Hindi pa naano yung itlog.
Video ka lang dito.
Bakit po?
6 na taon yan. Oo, nandun, oh.